Lubos na malikhain ang ating mga Pinoy composers at singers. Ngunit alam niyo ba na ilan sa mga sumikat at paboritong mga kanta nila ay cover, parody at sinample lang pala mula sa mga kanta ng banyaga? The Philippines Showbiz List presents OPM Songs na cover, parody o sampled mula sa International Songs. The Order Taker, Parokya ni Edgar. Mula sa album ng Armenian-American Rockers na System of a Down ay ang dalawang matinding rock na mga kanta na Chop Suey at Toxicity, na maingat na pinagsama ang speed metal riffs, mabilisang percussion at mga angst-ridden vocals. Marahil napansin ng parokya ni Edgar kung gaano kahalintulad ang mga kanta at pinagsama nila ito upang gawing isang napakagaling na parody. Humanap Ka ng Pangit, Andrew E. Naging sikat si Andrew E. matapos ang kantang Humanap Ka ng Pangit noong 90s. Ngunit ang social media naging maingay nang matapos masabing ginaya ni Andrew ang kanta ng American group na Cash Money Marvelous na Find an Ugly Woman upang lumikha ng kanyang hit song na Humanap Ka ng Pangit. Ayon sa ilang Reddit users, ang kanta ng American group na inilabas noong 1988 ay Tagalized o isinalin sa Tagalog ni Andrew E. Sa Toni Talks, naging bisita ni Toni Gonzaga ang Pinoy rapper noong June 2023. Diretsahang tinanong ni Toni si Andrew E. tungkol sa issue ng plagiarism sa kanyang 90s hit song na Humanap Ka ng Pangit. Ayon kay Andrew E. na siya ay natutuwa sa alegasyong yon dahil kasi ang lagi raw tatandaan ang anumang pagsususpetsa sa'yo na hindi napapatunayan ay mas lalong nagniningning. Anumang akusasyon sa'yo na hindi napapatunayan sa haba ng panahon, hindi napapatunayan ay mas lalo kang nagniningning, sabi ni Andrew. Matapos ay nag-fist bump sila ni Toni. We Belong, Toni Gonzaga. Si Toni ay kilala rin bilang isang mang-aawit na kilala sa kanyang mga kantang Catch Me I'm Falling at We Belong. Ang We Belong ay isang kanta ni Toni noong 2006 at inilabas bilang pangunahing single ng album niyang You Complete Me na isinulat ni Christian Martinez at inarrange ni Albert Tamayo. Ang chorus nito, gaya ng sinabi ng iba, ay may kahalintulad at pagkakahawig sa kanta ng 1999 na First Love ng Japanese artist na si Utada Hikaru. Stay Cueshe. Ang banda ng Cueshe na kinuha ang kanilang pangalan mula sa Banana Q ay tila kinuha rin ang kanilang popular na kanta noong 2005 na Stay mula sa mga hit ng dalawang dayuhang banda, ang Simple Plan ng Canada at ang Silverchair ng Australia. Sa palagay ng mga tagapakinig, ang intro ng Stay ay hiniram ang riff ng kanta ng Simple Plan na Perfect na inilabas noong 2002. Para sa kanila, ang chorus nito ay kopya rin, kahit na bahagi lamang ng kanta ng Silverchair na The Greatest View na inilabas din noong 2002. Ngunit itinanggi ng mga miyembro ng Cueshe ang mga alegasyon ng plagiarism. Sinabi nila sa TV Patrol World noong 2005 na hindi pa nila naririnig ang musika ng Silverchair, lalo na ang hindi nila kilala ang grupo sa panahong yon.
Hindi sila nagbigay ng komento sa mga obserbasyon na pagkakatulad sa kanta ng Simple Plan. Selos, Shaira. Ang awit na Selos na inawit ni Shaira Moro Singer ay hango mula sa kanta ni Lenka na may pamagat na Trouble is a Friend na inilabas noong 2008. Sa kamakailang popularidad ng kantang Selos, kinilala si Shaira bilang Queen of Bangsamoro Pop dahil sa kanyang husay sa pag-awit. Gayunpaman, sinabi ng AHS Productions, ang agency na namamahala sa karera ni Shaira, na kanilang proprotektahan ang karapatan ng kanyang viral hit na Selos sa pamamagitan ng pagkuha ng lisensya para sa paggamit nito. Matapos sabihin ng Australian singer na si Lenka na ang kanyang team ay gumawa na ng legal na hakbang laban sa kanila sa paggamit ng melodya ng kanyang awit na Trouble is a Friend. May isa na namang kumagat sa alikabok, Michael V. Ang Queen's Another One Bites the Dust ay isang sertipikadong classic rock. Ito ay isa sa mga pinakamahirap na mga kanta na isalin sa Pilipino. Hindi umurong si Michael V sa hamon. Ang resulta ay may isa na namang kumagat sa alikabok. Bagamat nawala ang idioma ng Biting the Dust sa bersyon ng Pilipino, sinikap ni Michael V na magbigay ng magandang pagsasalin at halos nagtagumpay naman si Bitoy. Flip Flop, Kid Crass. Ang electropop song ni Kesha na TikTok ay ginawa ng cover ni Kid Crass at tinawag itong Flip Flop na tungkol sa isang tipikal na araw sa Maynila. Ang Phil-Brit na rapper ay kinuwento ang karanasan ng Pinoy sa kanyang bersyon ng TikTok at masaya niyang kinanta ang tungkol sa adobo, balut, Jollibee Fried Chicken, SM at ang komedyanteng si Vice Ganda. Pinoy Ako, Orange and Lemons. Ang Pinoy Ako ay isa sa mga pinakamalaking kanta noong 2000s na naging popular dahil sa Pinoy Big Brother. Ngunit sa kabila nito, marami mga tagapakinig ang pumuna na ang Pinoy Ako ay tila katulad ng kanta ng English New Wave Band na Care na may pamagat na Chandeliers mula sa simula. Itinanggi ng Orange and Lemons ang mga alegasyon ng copyright infringement at plagiarism noon. Sa vlog ng banda sa YouTube na inilabas noong September 24, 2021, ibinunyag ni Clem, ang pangunahing bokalista ng Orange and Lemons, na si Jonathan Manalo, ang creative director ng ABS-CBN, ang sumulat ng kanta. Binigay ni Jonathan ang kanta sa kanila na may kanyang sariling melodya, ngunit nagdesisyon si Clem na baguhin ito. Naalala niya ang kanta bilang massive, ngunit sa panahong yon, napaka-kontrobersyal. Ayon kay Clem, ito ay kahit na ang The Care ay hindi na bahala dito. Anya, "The Care was one of the bands we covered so subconsciously. It was there. The pattern was there, so in-apply ko. It sounded similar but the notes are different." Alimango, Parokya ni Edgar. Isinulat at inawit ng mga pioneer grunge rock na Pearl Jam, ang Animal ay binigyan ng maraming airplay noong unang bahagi ng dekada 90. Habang ang chorus ay malinaw at madaling maintindihan, ginawa ni Eddie Vedder ang ibang bahagi ng kanta na mahirap basahin. Pumasok ang Parokya ni Edgar upang baguhin ito at sinubukan nilang gawing mas maintindihan ang mga letra kahit na medyo walang kabuluhan. Sa kanilang bersyon, ang Animal ay naging nakakatawa sa pamamagitan ng alimango.
Manok na Pula, Vic de Socatan. Ang Filipino music na may pamagat na Manok na Pula ay sumikat noon simula na magamit ito sa YouTube. Naging viral ang video sa YouTube na mahigit sa milyon-milyong views. Sa isang episode ng Idol Raffy Tulfo sa Wanted sa Radyo, isa sa mga bisita ay nagpakilala bilang orihinal na kompositor ng Manok na Pula na si Jomari Turillo. Gusto ni Jomari na magreklamo laban kay Vic. Kinumpirma ni Vic na si Jomari ang orihinal na nagsulat ng Tagalog parody ng kanta na Manok na Pula mula sa orihinal na English song na Just Another Woman in Love by Anne Murray. Susan Africa, Rex Cantatero and Paquito Jones. Ang opisyal na awit ng World Cup 2010 ay isinulat upang ipagdiwang ang soccer tournament at ang host country nito na Africa. Inawit ito ng Colombian diva na si Shakira at pinamagatang Waka Waka, It's Time for Africa. Isang duo ng mga Filipino DJs na kumakanta mula sa isang sikat na istasyon ng radyo ang nagbigay ng pang-pop culture sa kanta sa pamamagitan ng kanilang bersyon, ang Susan Africa, na isang uri ng pagpupugay sa isang aktres sa soap opera na may parehong pangalan. Sa kanilang kanta, ang veteranang aktres ng drama na si Susan Africa ang nasa sentro. Bathroom Dance, Michael V. Ang reigning queen of pop na si Lady Gaga ay may serye ng mga mega hits sa loob lamang ng ilang taon. Samantala, ang bersyon naman ni Michael V na Bathroom Dance ay marahil isa sa kanyang pinakamagandang parodic masterpiece na pareho sa estilo at substance. Ang pakikinig sa mga liriko ay magbibigay sa iyo ng sakit sa tiyan. Basorero, Rex Cantatero and Paquito Jones. Ang dynamic duo na Rex Cantatero at Paquito Jones ay nag-recycle din ng melodya ng kantang Dynamite ni Taio Cruz. Pinalitan ito ng mga dirty lyrics. Ang kanta ay tungkol sa mga pakikibaka ng isang karaniwang sanitation engineer o basurero. Banana Blank Tape. Nilaro ng rapper na si Blank Tape ang mga liriko ng kantang Right Now ni Akon at ginawang Banana. Hindi natuwa ang CBCP noon sa dobleng kahulugan ng kanta at humiling ito na ipagbabawal. Sa kanyang depensa, sinabi ni Blank Tape na kumakanta siya tungkol sa tunay na saging. Bagamat ganon, umatras pa rin ang Alpha Music, ang record label na naglabas ng kanta sa album ni Blank Tape. Salamat sa mahika ng internet, ang kanta ay patuloy pa rin napapanood at naririnig para sa mga nais pang pagtalunan ang tunay na kahulugan ng banana sa kanta. Payong, DJ Sundalong Bata and Miss Ganda. Itinuturing ng marami na ang Umbrella ni Rihanna ang kanyang tatak na kanta at ito ang pumatok noong 2007 sa kanyang kakaibang nakakatunog na refrain. Sa sumunod na taon, isang bersyon ng cover na inawit ni Miss Ganda ang nagpabuhay muli sa pag-awit ng Umbrella. Sa pagkakataong ito, ang Payong na matalino nagpapanatili ng catchy na chorus ng kanta. Bagamat umiiwas ang kanta na maging isang direct na pagsasalin ng English na lyrics, ang Payong ay nagpaparaphrase ng mga linya mula sa Umbrella at ginagawang mukhang sapat na kapani-paniwala sa tagapakinig na ito ay inawit ng isang Pinay na Rihanna.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!